Ay, hindi mabilang ni Lola. Babawiin ko talaga to.
Oh. Oh.
O, ilan na yan?
200.
200. O, hati tayo ha.
Ah.
O.
300. Ah. Yan ba?
Anong 200? 250 lang to.
Ay, sige, sige.
Ulitin mo, mali. Ay, hindi. Babawiin ko talaga yan pag hindi mo nabilang.
Ah. 300 jay.
300 lang yan, kadami na yan.
Ah, sa abay tilba.
Anong abainte?
Ah, ta.
Oh, nalaglag. Ito, Lola, bibilahin, tulungan na kita. 100. Ha?
Ang po so 20 mil tanay.
Ha?
Ang po 20 mil.
Walang 20 mil? <laughs>
Ah. Sila ba tanay?
Kanina, Lola, pambili lang ng bangus. Tsaka galunggong ngayon, 20 mil na. Nay, Lola.
Maginaw.
Ha? Ano po?
Ang mga ninom ta maginaw.
Maginaw ikaw?
Oo.
Ba't nandito ka? Eh, maginaw ka pala.
Oo, maginaw mo inuman mo.
Ha?
Pumunta ka sa bayan.
Sino?
Di ba palengke?
Taga saan ka, Lola?
Di ba pilihan? Pero akarating dito na payat.
Ano pangalan ni Lola?
Conchita Cristobal.
Conchita Cristobal.
Cristobal. Oh, butantes na dunindring makamano.
Ilang taon ka na, Lola?
75.
75. Ba't nandito ka?
Oo. Ah?
Bakit nandito ka?
Ah, ano ba? Kanya Ano?
Lola, pwede ba kitang makausap? Hindi pwede?
Oh.
Bakit?
Wag na.
Anong ginagawa mo dito? Ba't naggagala-gala ka?
Ah, manggagala-gala ka. <laughs> No, biglang na ulam.
Ha? Bibigyan ka ng ulam?
Oo.
Ha? Nangihingi ka ng ulam?
Oo.
Ano ba ulam gusto mo?
Ah, no, biglang na bangos.
Bangus ba gusto mo?
Oo. No, galunggong, galunggong.
Oo. Ah, bibigyan ka galunggong.
Ah, andi lang, diyan ano maagaw. Jalan.
Oo. Ano yung dala mo?
Wala na.
Ha?
Ah, tinapay.
Tinapay?
Oo.
May tinapay dyan? Ha?
Oo.
Pahingi naman tinapay.
Ayaw, tinapay ta.
Meron tinapay?
Wala payong.
Payong, wala kang tinapay?
Wala na.
Nagugutom kasi ako, Lola. Baka pwede mo bigyan kahit kunti.
Wala na, ne.
Akala ko may nahingi ka na.
Wala.
Walang tinapay?
Wala na.
20, baka meron ka 20. Saan ang barangay mo, Lola?
Ha?
Saan ka nakatira?
Dapat. Ah, yatao.
Oh?
Yatao.
Ilan na anak mo po? Lola, tabi ka, Lola, dito tayo.
Wala na. Wala na.
Tabi, baka masagasaan ka dito.
Pumunta ka sa bayan, ah.
Dito tayo, Lola. Baka masagasaan ka dyan. Dito. Yung mga kababayan, si Lola nagsasalita mag-isa kaya nakausap ni Daddy Frankie.
Ah.
Lola, bakit yung sinasabi yung bahay mo malayo? Bakit nakarating ka dito? Anong sadya mo?
Ah, no. Di ba na payat?
No.
Pero no. Siya, mamakapakaang gabi ayon.
Nilalakad mo lang?
Oo. Nabigyan na na sila sa aratay na yun. Kabisado doon.
No. Lola, ilan po ang anak mo? Bakit naggala-gala ka?
Wala na. Ah, pamangkin ko.
Asan na yung mga anak mo?
Pamangkin ko.
Kaya nga po, ay yung anak mo, asan na? Ha?
Doon sa Waray, Cristobal.
Ilan ang anak mo?
Wala na.
Dati ilan?
Oo, dati wala na.
Oh, pero dati ilan?
Wala na.
Asawa?
Ah, dalaga.
Makulit ka, Frankie.
Ah, <laughs> wala na dalaga ang ilabas na parol.
Ano, ano?
Ang ilabas na parol, ya.
Parol?
History.
Oo.
Ah.
Teka lang, bibigyan na kitang bangus. Ha?
Pumunta sa bayan.
Ha? Pupunta ka sa bayan, doon yung bayan, oh.
Sa bayan. Problema yun.
Dito ang bayan.
Oo, may problema yun.
Ay, ba't dito ka paharap?
Oh, hindi sa nakakatitira.
Ah? O, ilan, uuwi ka na, eh. May nahingi ka na ba?
Oh.
Kaya nga, may nahingi ka na?
Sa bayan. Oo.
Ilan?
Mangingin na lang pira, siya nang bumira na sasalo na manok.
Sasaron na manok. O, halika, halika, bigyan na kitang pera.
Oo.
Gusto mo pera? Gusto mo pera?
Kailan na pira?
Ha?
Eh, bigay mo.
Ilan pa gusto mo?
Oh.
O.
100.
Ha?
200.
Ilan ang gusto mo?
200.
100?
200.
Magkano? 50?
Ande. Ah, saan ka bilite?
Ha?
Saan ka bilite? Tricycle.
Ito, oh, may pera ako dito.
Oh.
O, halika, bibigyan kita dito. Bilangin natin.
Oh, dito. Oh, oh, oh. Oh. Hindi, dito. Oh, bigay ko na sa iyo. Halika. Magbibilang tayo, oh. Oh, magkano gusto mo?
Wala pa.
Dito.
Ayan, kapag na.
Masagasaan tayo dyan, dito. Ah, hindi kita bigyan, masagasaan tayo dyan.
Ante bale.
Masagasaan ka dyan.
Wala na sila.
Ha?
Ante bale.
Ayaw mo na pera.
No.
Wala kang pambiling bangos.
Wala.
O, ay na yung pera, o, kunin natin.
Wala.
Na yun, oh.
Mayroon. Mayroon ng bago na.
Oo, may bangus doon. Doon tayo bibili. Pero nandoon yung pera. Kukuha tayo pera.
Mamabigay kayo.
O, halika.
Okay.
Halika, bibigyan kita. Oh. Dito nga, masagasaan tayo dyan.
Ano yan?
Pera.
Kailan?
Ngayon. Halika, dito tayo. Ah. Oh. Yung mata mo.
Oo.
Oh, sige, bilangin mo ibibigay ko, ha.
Magkano 100?
Ha? Oh, 500.
500, 20.
Ano ba hindi? 500 yan. Malabo mata mo.
Hindi. Hindi, 20.
Ha?
20 naman.
Oh, ito. 1,000.
1,120.
Ah, 120. <laughs> Magkano ba kailangan mo?
<laughs> Nabigay na 1,000, salamat.
Ha? Ano ba gagawin mo sa 1,000?
Ibibili ko
Ha?
bumili ng bigas.
Bibili ka bigas.
Oo, isang sako.
Oo naman. Oh, ito. Bilangin mo. Ha? Ilan na yan? Oh.
200.
Oh, 270.
150.
Oh, bilangin mo. Pag hindi mo nabilang, babawiin ko yan. Ilan na?
300.
Hindi, ayusin mo bilang. Mali, oh.
Ay, oo, oo.
Oh.
400 na.
Bilangin mo.
Oo.
Pag hindi mo nabilang, babawiin ko yan.
Akala ko pero.
Oh, ilan na?
Akala.
Ha?
Akala pa siya.
Ilan na?
Eh na.
Oh.
Saka mo na, 1,000.
Oh, ilan na? Hindi, wala pa. Hindi pa nabilang eh. Bilangin natin.
Dala. Sige.
Oh. Ilan na?
100.
Anong 100?
Dalawa. 100, dalawa.
Oh, 102. Ilan? 2.
3.
Pag di mo nabilang, bawiin ko yan.
3, 1.
Ah, ilan na?
Mama magkana.
Ay, hindi mabilang ni Lola. Babawiin ko talaga to. Oh, ilan na yan?
200.
200. Oh, hati tayo ha. Oh.
300.
Anong 200?
Wala.
250 lang to.
Ay, sige, sige.
Ulitin mo, mali. Ay, hindi. Babawiin ko talaga yan pag hindi mo nabilang. Oh, ayusin mo bilang.
Ilan na?
300.
Ha?
300.
Anong 300? Ang dami-dami na yan, 300. Babawiin ko na.
Ah, sige.
Hindi, bilangin mo. Oh.
Ah, 300.
Oh. Ilan?
Ah.
Malaglag, hawakan mo.
Alam na.
Oh, ilan na?
Naman naman. 500.
Oh.
Ah.
Siguro, Lola, hindi na mauubos yan.
300. Ah.
Pambili ng bangus, no?
Ah, dahil naman.
Kasi mga kababayan, lumapit si Lola, nangingi siya, pambili daw ng bangos o kaya galunggong.
Ah.
So siguro, sobra-sobra na ito, pambili ng bangos sa galunggong.
Ah, ba?
Pero nung nakita niya ang pera, pambili na rin daw ng bigas.
Ah. Ah.
Oh, ilan na?
Ah. 300 jay.
300 lang yan, kadami na yan.
Ah, sa abay tilba.
Anong abainte?
Ah, kita.
Oh, nalaglag. Ito Lola, bibilangin, tulungan na kita, 100.
Ah. How much?
Anong how much?
How much?
Ay, mampatak.
Basta
Akin na. Ay, hindi marunong mag-ayos ng pera si Lola.
na.
Teka lang, Lola.
Sali akala tema.
Ha? O, ito yun na, Lola.
Ah.
Tulungan na kita.
Ah.
Ha? Bibilangin natin para maayos yung pera mo, ha?
Ah.
Okay.
Okay.
So, pag nabilang ko to, Lola, anong unang-unang bibilihin ni Lola?
Ah.
Ha?
Ah.
Anong bibilihin ni Lola?
Basta.
Ha? Lola, anong bibilihin mo po?
Ah. Naman ang pamaso 20 mil tanay.
Ha? Ha?
Ang may 20 mil.
Walang 20 mil? <laughs>
Ah. Sila ba tanay?
Kanina, Lola, pambili lang ng bangus. Tsaka galunggong ngayon, 20 mil na. O, bilangin mo kuya. Ay, Lola, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ah. 8, 9, 10. Ah, 20 mil.
O, 1,040.
Ah.
Pwede na?
Sige, no.
Nangamot pa ulo eh. Pwede na to.
Ah.
Masaya na.
Oo.
Dagdagan pa natin?
Ah, hindi naman. Hindi pala, no.
Ha?
Ang bigas.
Hindi, bibigay ko to sa'yo.
Ulit na.
Pambili mong bangus.
Oh. Amo na.
Ha? O, sa'yo na to. Tago mo yan, ha?
Ah, thank you.
Walang ano man, Lola.
Oh.
Ano pangalan mo, Lola?
Conchita Cristobal.
Conchita Cristobal. Ilang taon na po?
Oo. Yun, 72.
72.
Oo.
Saan ang barangay mo po?
Ah, si Konsehal Austria.
Ah, si Konsehal Austria. O, sige, anong kakantahin ni Lola?
Ah, ano kang to? Bayang mangi.
Ay, o, ano sasayawin ni Lola?
Ah. 1, 2. <laughs> Ah.
Sayaw!
Oo nga, <unintelligible>
Ha? Eh, mga kababayan, kaninong lola to? <laughs> Si Lola, nakita ni Daddy Frankie. Lola, ingat ka parati, ha?
Oo, ah, oo.
Oo.
Okey.
Ingat ka kay masagasaan ka.
Oo, on.
Ha? Ingat ka, matuklaw mo ko.
Ah, hindi.
Hindi. <laughs> Sige, Lola, salamat.
Hindi oh, sige.
Sana napasaya kita sa hapon na ito.
Oo.
Mga kababayan, nadaanan lang namin si Lola. Kaya binigyan natin siya ng ano kasi nanghihingi-hingi.
Eh.
Matagal ka na ba nanghihingi, Lola?
Oo, mayroon niya eh.
Ay, hindi ka na manghihingi kasi meron na.
Ah, pero no idanda na ingit ko, okey lang.
Oo, pag nakahingi ka na, stop na.
Oo.
Hawakan ko muna to ba matuklaw mo ko eh.
Hindi. <laughs> Hindi, hindi, thank you, ah.
Ha? Hindi. Oo.
Paano may salmon kayo?
Oo.
Oh.
Oh, may salamin ako kasi mahina na mata. Ikaw, ba't wala ka salamin?
Oh, hindi mayroon na oo.
Ah, meron. Oo, sige Lola, salamat.
Ah, thank you.
Oh, ingat ka Lola. Dito bahay mo, di ba? Sabi mo apaya.
Hindi payat.
Ah, saan yung payar dito?
Di do.
Ah, doon. Oh, sige, ingat ka.
Ah, ano ka sa bayan?
Unlugan ka sa bayan?
Ah, sikat din niya tricycle.
Oo, sige po.
Okey.
Yung pera mo, ingatan mo. Salamat, Lola. Ayan, mga kababayan, si Lola nakakaawa kasi nanlilimos po yan. Kaya binigyan natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Ayan, mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan from Pangasinan. Shout out po sa mga kababayan natin dito sa Malasiqui, Pangasinan. God bless po.